Handa na ba ang lahat?
Handa na!
Baka may nalimutan pa kayong gamit.
Wala na!
At ito na kay mga kasama ko, si ate, si Olin, si Finger Right.
Opa!
At ito nga, pupunta na nga kami ng Ilocos. Woo! Tara na! Labas na ako ng bahay. Lakad, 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 lumakad na lumakad. At dahil hindi ko nga pala ito madadaanan, sinadya ko na nga pala siya. Paano purok dos, tsadya mo na, alis muna kami, bye-bye!
Siya.
At pagdating ko naman nga dito sa kolong-kolong, yung mga nakapwesto na nga lang.
Ay.
Bali yung kapatid ko nga pala maghahatid sa akin kasama kay kinakasama niya at yung anak niya. At nung alis na nga sana kami, abay may babae nga nakatayo dun.
Nya. Ay. No.
Hala, mukha yatang kanina pa kami nihintay.
To.
Tapos sabi ko nga pala sa driver, hihinto muna, titingnan ko nga kung sino nga babae na to. At pagkaharap-harap nga niya, syempre ang di mawala, si Wena!
To.
Talaga nga naman masasapo ko to, bakit naman nananako?
Ah.
Paano na nga lang kako kung hindi nga talaga siya to?
To.
Makakasama nga namin buong Ilocos sa isang manig, no! Para nga akong gusto ko na nga maiwan eh. Total naman nga kako, nakasakay na nga ako dito, ang wala na akong magagawa ko, ituloy nga. Kung mapapansin nyo nga, di wala nga masyadong tao sa kalsada at sasakyan.
To.
Kasi nga nung oras na nga hinatid kami, alas onse na nga ng gabi.
Yan.
Pero dapat alis nga namin kinabukasan ng madaling araw.
P.
Tapos itong sasakyan namin, nagchat sila nga di mapapaaga.
Raw.
Kaya nga alas otso pa lang ng gabi, naligo na ako.
Kaya.
At ang gamit yung dadalhin, eh nakagayak na.
O.
At ilang minuto nga lang na aming pagbiyahe na dito na nga pala kami sa harapan ng munisipyo.
Na. Tap.
Tapos nang bumaba na nga kami, nabutan ko nga pala itong kapatid ko ng dalawang ube. At nung pupunta na nga ako na sasakyan, sinalubong na nga pala ako, nakipag-peace bomb na nga si Sir Nel.
B.
At si Kuya nga naman yung aming magiging driver.
L.
Bago nga di pala kami umalis, may pagpapakilala at orientation nga di palang nagaganap.
R.
Siya nga pala si Sir Nel, ang C E O ng Panaw Travel and Tours.
Siya. L.
At sila nga ay located sa Cabuyao, Laguna.
At.
At ngayon pa nga lang, nilalagay ko na nga pala sa comment section yung page nila.
At.
Para sa ganun, kung meron kayong mga katanungan, gustuhan niya magiging tribal naman at mapapanood nyo naman yun.
An.
Ano pa nga ba hinihintay nyo?
Yun.
Lumibot na din kayo. <laughs> At ang pinaka-highlight nga din daw nila itong Ilocandia Tour. Ito nga ay may tatlong kategorya.
Ito.
May heritage tour, ecotourism tour, at leisure tour naman yung pinakahuli.
May. Ek. At.
At kainam nga din dito sa Panaw Travel and Tours.
Pat.
At ang bawat isa nga kasi sa amin ay secure na secure.
Pas. Ay.
Once nga kasi na nag-avail ka nga sa kanila, ay yun nga may kasama ng insurance.
War. A.
Pero syempre dapat hindi natin yun magamit.
Pero.
At hindi lang nga pala yun, may inabot nga din pala sa amin face mask saka alcohol.
Pati.
Tapos may complimentary nga din pala silang handset saka nga tubig. Para nga ako sumusobra na sa pag-aalaga tong si Panaw.
Big.
Bale ang lilibutin nga doon pala namin sa Ilocos, forty-seven hanggang sixty attraction. Syempre depende nga doon kung yun nga ay mapupuntahan namin lang.
Yun.
At sa kanila nga daw wala nga sa pilitan, basta nga daw nag-i-enjoy sa isang lugar, eh doon nga daw magtatagal.
At. Per.
Kaya yun depende nga sa amin kung talaga mapupuntahan namin.
Kaya. Pag.
Pagdating nga daw namin sa Ilocos, kami nga din may makakasama na accredited tour guide.
Kos.
Pati i-explain niya ang history ng bawat pupuntahan namin.
Guide.
Yun nakagandahan.
Yun. Nak.
Nakalibot ka na, nag-enjoy pa at may natutunan. Para tuloy-tuloy na mamaya sa paglibot.
Pan. Bot.
Bawat isa nga sa amin, three eight nga sana ibabayaran. Dahil yung lugar nga namin madadaanan naman.
Tan. Nan.
Nabawasan niya yun ng tag eight hundred. At ito naman niya yung cover ng binayaran.
At.
Yung sasakyan niya, tapos yung binigay kami ng insurance, accommodation at umaga.
Yun. Aks.
Sa loob ngayon na tatlong araw at dalawang gabi.
San.
<laughs> Tapos piling ko nga nakakatulog nga ako eh.
Uy.
Kaya naman pala yung paa nito ay nakataas pa.
Pa.
Kaya ngayong amoy paikot-ikot nga lang dito. <laughs> Joke. At ito naman nga sa ulit, talaga dito nga nakaulo sa akin.
Lang.
Kapag nga ito binugan, papunta't pag-uwi, eh, siguradong tulog.
In. Ko.
<laughs> Sa halos sa apat oras nga na aming pagbiyahe, nakarating na nga kami dito sa pagpasok ng Ilocos Sur.
Nakarating.
Yung arko pa nga lang nila dito, yun talaga nga naman eh, agaw atensyon.
Yung. Mula.
Mula nga di pala dyan hanggang doon nga sa dulo, nakalagay ang sagisag ng bawat bayan. Kaya nga isa dito sa tourist spot nila eh.
Yan.
Kung tumawid naman niya ako dito nga sa kabilang gilid, nakaukit at nakalagay ang mga libutan at kasaysayan ng kanilang lalawigan.
I. Nag. Ay. An.
Itong may napansin niya ako dito na napakadaming sticker na nakadik.
Tan. Kit.
Napanap nga Ako nang baka meron akong kakilala. At ayan nga siya yun, siya nga pala si biyahe ni Jordan. Diyan ko nga sa nilalagay sa akin pero wag na pala dyan. Dahil dito nga maluwag pa naman at wala pa naman mga nakalagay dito sa ilalim. Napagdesisyonan ko, dito ko na nga lang idikit. Tumingin nga ako sa paligid ko, abi mga kasama ko nandito na nga pala sa loob naman kaya bilis-bilis na ako tumatakbo. At sura, nandito na nga pala kami sa Old Quirino Bridge. Oh, di ba? Eh, napakabilis. Sobrang aga nga namin. Kami nakapasok sa loob kasi nga nakasarado pa. At kaya nga makakasama na namin si ate na accredited tour guide. At alam niyo din ba, dito nga daw mas nagningning ang pangalan ng ating kasalukuyang pangulo. Maganap nga daw at tinatawag na Million Motorcycle. At yung bundok na natatanaw nyo na yan, ay mga bundok ng Cordillera Administrative Region. Ito naman nga yung Lagbin River o Abra River. Buo naman to na haba na six hundred two kilometro. Mula nga sa Mount Data in Benguet hanggang sa Mount of the West Philippine Sea. Di ba kahit papano? Mapanood nyo nga lang yung vlog na to, parang nakalibot na din kayo. <laughs> Bago nga di pala ako ulit sumakay sa sasakyan, nag-stretching muna ako. Eh kaya nga kung pupunta ka din dito, kailangan ihanda mo yung katawan mo yan. Eh talaga nga naman kasing mahaba yung biyahe. Dito nga pala sa Vigan, nasusunod namin destination. Nakikita nyo nga na to, ito nga pala yung Saint Paul Cathedral. Yun nga lang sa kasamang palad, hindi na nga pala siya napapasukan. Dahil nung nakaraang taon niya kasi nung lumindol nga na malakas, hindi nga to nakaligtas. Ito naman nga sa tapat niya, matatagpuan naman yung Plaza Salcedo. Nga nasa likod yung kanilang Kapitolyo. Galing nga din ng mga istruktura ng mga fast food nila, talaga nga naman nung parang araw pa yun. Aba si ate, at nakilala pa nga ako. <laughs> Dito na nga din pala stopover namin, dito na nga kami kakain ng umagahan. Nagkaroon nga ng laman yung tiyan ko. May bigla naman ako naramdaman. Oh, alam na saan ako pupunta yan. Nang paglabas ko nga may nakakilala nga sa akin dahil baka mamaya umaamoy ako, nagpabango pala muna ako. At dahil madabi-dabi nga sila, hindi na nga ako lumapit. <laughs> Joke lang. At masasabi ko nga lang, ang sarap ng feeling ko. Ngayong unang araw pa nga lang, dahil dumaan na nga din pala kami dito sa bilihan ng pasalubong. Eh si Finger Heart naman, doon na nga agad dumiretso. Tapos sabi nga nila, pag nga binuksan to, may lalabas dahil sa sobrang late, hindi ko nga makita. Kumuha na nga pala ako ng anim na pitaka. Tapos binitbit yun na nga din itong dalawang bag. Parang nga kakong kulang, kaya ito, dinagdagan ko pa ng isa. Bumili na nga din pala ako ng pang-display nga sa lamesa at may mga pagbibigyan niya ako ng mga yun. Dito nga pala kami bumili kay Princess Sana Souvenir Shop. May mga sticker na naman nga dito, nagdikit na naman nga ako ng sakin. Ito nakabili na nga lahat, dumiretso na nga kami dito sa Baluarte Safari Adventure. one hundred pesos nga pala yung entrance kapag maglalakad lang, kaya nagpatatak na ako. Pwede nga din pala dito magsasakyan, two hundred nga naman yung bayad at yun na may maiikot mo yung buong safari. Dahil nga maiikot mo, kaya yun makikita mo din lahat ng hayop dito at hindi nga ako kasama dun. Ginalaw-galaw ka na atong kontel ko para nga mapansin ng ostrich. Kaso nga lang baka buong kamay ko na to eh masubo. Mayroon nga di pala sila dito mga pika. Nabutan nga di pala namin dito yung iba nga nakabuka nga yung mga bunto. Kakatanda ko nga yata yung mas matingkad nga yata kulay, yun nga ata yung lalaki. Matingkad na nga din yung kulay ko dahil nga kakabilad sa araw. <laughs> Pinadaan niya kami dito mga nagtatrabaho, tinuro nga sa amin itong mga pusa. Kaso nga lang, eh ganyan niya kakalaki. At sa pinakatukto nga nito matatagpo nga yung Safari Gallery. Ano pa nga binihintay, papasukin na nga namin. Dito nga sa loob makikita mga iba't ibang klaseng hayop na nakadisplay. At ang tawag nga pala sa prosesong ito ay taxidermy, pagpepreserba ng mga katawan ng mga hayop. At hindi ko nga akalain na ganito pala kalaki yung moose. At nabanggit nga din sa amin, ito nga ay nanggaling pa sa ibang bansa at legal nga daw mga huli ng mga ganito. At ito naman nga yung polar bear.
Ito naman nga yung rhinoceros at nabuhay nga to nung panahon pa ng mga dinosaur. At yung titingnan mo nga talaga, ang bawat isa nga dito ay parang mga buhay pa.
Sur. Pa.
Parang bigla na nga lang din gagalaw eh. Ito naman nga yung Cape Buffalo saka yung African Lion.
Ito.
At sila nga dalawa ay parang ngayong mag-aaway.
At
At ito na nga yung pinakamalaki sa loob nga na tuyo. Ang tawag nga dito ay African Elephant.
At
Wow, ang laki din nito. Eh parang duhat ay. <laughs> O kayo na bahala kung kanino pinakamaluwang na bunganga. Tapos may nakadisplay nga din pala dito na kalahating tao at kalahating kabayo.
Ah. You.
Sumadya na nga din pala ako dito para nga makita nyo buong kabuuan niya ng loob na to. Di ka nga din maghihinayang sa binayad ng mga one hundred kasi sulit na sulit.
To.
Dahil bawal nga hawakan.
Lit.
Si Sir Chavit na lang yung tatanganan ko.
Si
Kung ay nagpaalam na nga sa kanya.
Ko.
At buti na nga lang nabababa na nga kami, meron nga palang mabait na nagsakay nga sa amin.
Ya. Nad.
Nadaanan nga din pala namin yung building na to na kulay gold nga oh. Eh grabe na nga lang talaga. Bumili na nga din pala ako dito ng dalawang bayad pasalubong nga sa kapatid ko at sa pamangkin ko.
Go.
Eh pati ba naman yung kuya ko sa kadigong nandito?
Eh.
Hoy penge, penge naman ako niyan. Pero ang kadalas ako naririnig dito ay pangit, kaya nga lalayo na ako yun.
Pero.
At oo nga pala, bali ang tour nga pala namin na to, dalawang sasakyan nga pala kami. May mga kasama nga pala kami dito mga tourism student.
May.
Saka magjowa. Eh, sana all may jowa. At si kuya naman nga yung driver sa isa, kaya nakipag-peace bomb na ako sa kanya.
Eh.
Ito napaupo na nga ako dito sa sasakyan.
Ta. An.
Kailan pa nga lang kami ng punta pero nakakapagod na nga. At ang sarap-sarap na nga matulog.
O.
Ikaw kuya, bawal ka matulog.
Go.
<laughs> Hindi naman nga di pala masyado magkakalayo yung mga libutan dito, kaya nakarating na nga kami dito sa Bantay Church. Tabi naman nga niya dito yung Bell Tower.
Church.
Ang Bantay Bell Tower nga daw ay ginawa pa nung sixteenth century pa.
Er.
Yun nga daw ay naging kanlungan ng mga Pilipino laban sa mga Espanyol.
Pa. Watch.
Tower nga daw pala yung tawag doon dati. Ito tinayo nga daw yun ng simbahan, naging Bell Tower.
T.
At doon na nga daw kasi nilagay yung kampana ng simbahan. At yun nga din daw pala ang naging silbing tanaw sa buong Bantay Ilocos Sur.
Pan.
Para nga daw madaling makita at marespondehan ang anumang paglusob ng mga kalaban.
Sur.
Yun nga lang, dahil tulad nga ng Saint Paul Cathedral, hindi na nga din siya pwedeng lapitan.
Yan.
At yung itsura ko nga talaga dito yun.
At.
Eh buong maghapon nga talaga nga naubos na yung enerhiya ko. At buti na nga lang ipupuntahan nga naming museum eh sarado.
O.
At sakto nga din ka ako nung papunta na nga kami sa accommodation namin, saka nga pala umulan. Hanggang nakarating na nga pala kami dito sa Balay ni Gia na dito nga pala kami mag-uunang gabi.
Lan.
At dahil sa sobrang lakas nga ng ulan, at gagamitin nga ni ate yung payong kong dala, ay nagpasundo na nga kami dito sa isang staff nila.
An. Eh.
Sabi ko nga dito kay ating katabi ko, kumaway nga sa vlog ko eh.
Ta.
Pati yung hiya naman niya yata sa sarili niya ya.
I.
At sabi ko nga din sa kanya, bawal nga ako mabasa, baka nga kasi ko dumami. Buti na nga lang si Wena, kahit mabasa, pinaglihi naman siya sa dahon ng gabi.
Tapos.
Tapos nandito na nga kami sa second floor, inabot na nga pala sa akin ni Sir Nel yung susi. So paano, unang araw pa nga lang yun na.
Si.
At may natitira pa nga kaming dalawang araw.
At.